Natin patungo langit.
<laughs>
Kasi maganon-ganon. Pagod na ako eh.
Game na. Game na.
Ano sasabihin ko?
Record kaya ito, naka-record na. Ay, ano ba yan? Kaway ka naman dyan.
Record daw. Jay Tarok.
<laughs>
Ikaw, Kim.
Carmen Sue.
Game. Ako na. Dito po muli makikita niyo po ang mga bundok na nasisira na dahil sa aking kagagawan. <laughs> Ito, dito. Pakita mo dyan. Ayan po, dala po yan ng habagat. Walang tigil na pag-ulan. Nga nga.
Nakikita nyo. Uy, green.
Nakikita niyo po ba green pa yan? After five years, <laughs> brown na yan.
Brown. <laughs> Ay, Ate Job.
Ay.
Carry pa. Carry pa umakyat.
Kaya pa.
Ito po yung kabila ng Timberland.
Kaya pa.
Kung makikita niyo po, wala akong tao. <laughs> Kami lang.
<laughs> Katotoo, meron po kami sinusundan ng mga lalaki.
<laughs> Kasi, kaya lang po nawala sa paningin namin. Ay, may mga building. Makati na yan.
Yes, maybe.
Mapicturan nga. Ang dami palang tao. Hindi mo makita yung building dito. Ang araw na kasi. Ay, hindi kita.
Ate Job, what's up, what's up? Tara na, we make akyat-akyat na.
Ito po, may nakikita na po kayong mga tao.
Game na.
Papagod na.
Music video tayo.
Anong, anong klase?
Payphone.
Ano ko yun? Stop calling, stop calling, stop. <laughs> Ito po, makikita niyo po. Pag yan po gumuho kayo, patay. Kung nakikita niyo po, tatlo lang kami. Kasi nauna na naman yung mga sinusundan namin doon. Hindi na po namin alam kung paano pupunta doon. Basta sundan lang po natin ang kalsada. Makakarating tayo sa ating paroroonan.
Stop na, sabi mo. Muli. Game.
Uy, ikaw naman! Magbabalita ka.
Ayoko.
Ayun. Maganda po, may maraming mga sandbag doon sa taas. <laughs> Tingnan niyo po. Ayun nga, tingnan mo may sandbag oh.
O, magbabay ka na.
Muli, ito po si Sandra Aguinaldo na nag-uulat. Ito po ang I-Witness.
Wait, C R lang ako.